Yan yung bibili mo? Magpapractice ka ng volleyball?
Daddy is
Yan. Wala kang pasok ni Rian, gagala ka?
Tapos
May bibilhin kami ni NERI.
Ano bibilhin niyo?
P Team NERI. Please like and subscribe.
Subscribe to my channel.
Morning, guys. Good afternoon.
Afternoon, guys. Sabi, ikaw naman, NERI, magandang gabi, guys. Ganun. Kasi yun nasa ibang May gabi na ngayon sa ibang bansa eh.
Guys.
Nagala na naman guys si NERI. Wala kang pasok ni Rian, gagala ka?
Tapos
May bibilhin kami ni NERI.
Ano bibilhin niyo? Pasalubong?
Hindi. Bibili kami ng bola.
Ako mag-volleyball kayo? Oh, guys, bibili daw sila ng bola. Volleyball daw sila.
Kailangan daw ni NERI mag-practice eh.
Oh, nakakatama naman si NERI ng bola.
Baka siya ang tinatamaan ng bola doon.
<laughs>
Uy!
Nabulunan tuloy ako. <coughs> Siya ang natatamaan pala ng bola, hindi siya nakakatama ng bola.
Hindi.
Ano to din? Binato mo.
Hindi, tapos yung pala ano, iniiwasan niya ang bola. <laughs> Baka iwag mo iwasan NERI ang bola ha. Baka pagbibili tayo, iniiwasan mo ang bola.
Volleyball player pero umiiwas sa bola.
<laughs>
Practice naman po yun.
Hmm? Mag-practice na umiwas?
Oo, para pag sa school na, hindi talaga siya matamaan ng bola.
Oo.
Kasi iwas na iwas na siya.
<laughs>
Ano ba yan? NERI.
Dapat lahat ng ano, NERI, lahat ng palo na papunta sa'yo, stop! Ikaw yung stopper.
Ano ba yan?
Stopper. Ano ka, NERI? Anong laro mo, NERI? Stopper? Spiker?
Iwan ko po.
Receiver.
Seater? Ano ba laro mo, Mama Ruth?
Wala lang.
Wala lang. Tayo ka lang doon sa ano, sa laro, sa court.
Ano ako, ano yan? Ano tawag doon? Water girl. <laughs> Water girl.
<laughs>
Ano ibig sabihin ng water girl, NERI?
Ma, pwede.
Tubig, hindi po.
Oo, <laughs> tagabigay lang ng tubig.
Oo.
Ma, pwede ako kain ng isang bubble gum lang?
Water girl.
Bibili din pala ako doon ng ano,
No.
close range.
Ah, baka nga meron. Ayun, tinignan mo na nakaraan. Di ba doon ka tumingin?
Wala. Walang 24 talaga. Hindi ko alam kung bakit walang 24. Wala siguro talaga yan.
Makakain isa lang.
Sa mga ano, yung binabala lang. Meron yung buo, yung open at saka close range, meron. Pero pag yung binabala, wala. Yun ang kailangan ko eh.
Ano?
Ah, Samantha Ron.
Nilagyan naman ko dyan yung wallet ko sa bag.
Palit magbola. Ako, pag wala yung wallet mo dyan, wala kang pambili.
Kaya po?
Ah, okay.
Ano dyan?
Wala ko, hindi ko nadala.
Buti. So, tinuturo nun. Ako. Ah, may sumakay.
May isinabay siya.
Oo. May sinabay siyang estudyante. Estudante. Sabi kaldero niya na. Estudante. Doon na tayo mag-video sa taas.
Pindutin mo to, sasabihin niya, 1, 2, 3, 4, gano'n. Kaya pambili.
Ano bibili ni NERI?
Hanap ako ng ibang hindi.
Kita mo yung pinabili mo, ay.
Ha? Ball?
Hanap ako ng ibang hindi
Magbabalibol kayo sa school? Magbalibol kayo sa school? Kaya mag ano ka na, mag-practice ka ng volleyball? May volleyball daw sila sa school, kaya pumili siya ng ball. Ito, pula. Ayos tayong bola. Oh. Ano binili mo, NERI?
<laughs> Tignan natin sa mamaya. Ready ka na ha?
Yan. Ano yan yan? Yan yung bibili mo? Magpapractice ka ng volleyball?
Daddy, isa.
Yan.
Ay, parang sakit.
Daddy, hindi ito sinasabi.
Masakit siya, uy.
Hawakan mo yan, ganyan. Sinasabit yan. Yan.
Sakit siya kung ano, sakit siya.
Ano yung sa'yo? Punching bag? Magbaboxing ka? Si NERI yung babalibol.
Ayoko na nga lang to.
Oo, sa uli mo na yan.
Mas magaan to, baby.
O, di ikaw. Kayo naman ang gagamit.
Magaan to. Kasi parang siyang ano,
Parang tunay yan.
ayan o. Ano siya eh. Ito mabigat, pero hindi ko alam. Ito kasi, masakit talaga to.
Opo, masakit pag serve.
Eh, kailangan nga yung masakit kasi sa volleyball, alam mo, pag tapos naglaban kayo sa oreg na bola, masakit. Eh, di, hindi ka na, hindi mo na
Maganda talaga, maganda yung ganyan nga lang. Ito malambot. Ito kasi malambot.
Pa naman po eh.
Para ma-practice ang kamay mo, para hindi, ano.
Para hindi ka lambutin.
Daddy, saan naman natin to isasabit?
Ha? Eh, gawa natin lang ano. Gawan tayo kita ng ano.
Ay, bakit ka kasi magpapatama?
Okay, mag-ano lang hindi <laughs>
Pag takot ka matamaan ni Ray, huwag ka magbalibol. Ang laro mo, ano? Alam mo anong laro mo? Piko. O, di ka matatamaan. Yan pang laro nyo yan? Yan yung laro nyo?
Yeah.
1, 2, smile. Okay. Practice kayo ng maigi, ha?
Daddy, gumagawa.
Mabaksing ka? Bayad na kayo. Di pa kayo magbayad?
Doon muna tayo, picture muna tayo doon. Ayaw mo? Mamaya pa naman tayo mag
Bumili ka salbabida din? Salbabida at saka pansimbag yun sa'yo.
I won't forget you.
Ayun, oh, nakasabit.
Tulog ba? Ay, <laughs> naglalaro ka pala. Ah, ayan si Ali. Ang cute, oh. Okay, sige, Mark. Okay, bye-bye. Ay, ano sa'yo, may burger?
Ano sa'yo, ate? Okay na?
Nuggets at saka cheese.
Ilagay ko sa gitna ng upuan yun eh. Ito yung nakatutok yung aircon.
Saan? Saan kayo?
<laughs> Dito kami sa
Nasa drive-thru kayo?
McDo. Kain tayo, guys.
Uwi na kayo? Uwi na kayo?
Iwan ka?
Oo, ingat kayo sa pag-uwi.
Or sama ka?
Ingat kayo sa pag-uwi.
Sama ka, halika. Sama ka.
Sama na ako sa inyo? Pwede? <laughs> Sige, sama na lang ako.
Mainit. Oo nga.
Si
Ang lamig ng kamay ni Tayo. Dito, dito. Aba. Hmm? Ang lamig oh.
Lamig ba doon sa loob? Malamig. Malamig.
Dulo-dulo na yan sa dulo.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.